Hi guys! This is my mini vlog. Charis! Naghanap kami ng makakainan. Nagugutom ng mga OAT.
Ay, kanina dito kagabi. Ay, pag Saturday, Sunday.
Hoy, pagkain, hindi ano ha. Doon tayo sa ano?
Ha?
Sa mamahalin.
Mamili ka rin dyan.
Kasi yung sahod ko di pa nababawasan.
Ay, gano'n? Ha?
Yeah.
Sa akin, bawas na.
Mamahalin. Gusto ko yung ano, very demure yung pwesto.
Isang lapad. Magsabi ako saan tayo kakain.
Sa McDo, may McDo ba dito? <laughs> Mang Inasal. Maghanap tayo ng wala.
Ha?
Wala na bang iba? Pili tayo.
Baka meron pa dyan.
Maghanap tayo.
Family Mart.
<laughs> Family Mart. <laughs> Pero pinag-isipan.
Family Mart, yung painitin na lang natin yung yan na lang.
Hanap tayo, baka may iba pa.
Papainitin na lang natin. Hindi na nga.
Are oh. Ay, hindi pa na. Ano ba yun?
Family Mart talaga.
Talaga? <laughs> Hi guys! Alam mo kung saan bumagsak?
Karipon.
Family Mart! <laughs> Kasi, more on seafoods there. Alam niyo na, hindi kayo marunong magbukas ng may shell.
<laughs>
Iba ang binubuksan namin.
Ang mayaman na kasi yung
Ito na, ito yung afford namin ngayon.
Yung upload namin, ito lang kaya namin buksan.
Ano ka ba?
May iPass kasi tayo.
Ay, pa!
<laughs>
Thank you, 1.5! Dale, 1.5. 800 na lang, ang laman.
Uy,
Oh, meron madaming choices, guys.
gawa tayo. Ito yung parang gusto ko na lang mag-pass.
So, ayun na nga, guys.
Wala pa tayo. Diba kumakain?
Bumagsak!
Hinahalo ko lang sa akin.
Eh, very demure. Perfect. So much hot. Ang arte, ano eh. <laughs> Kinausap ang telepono. Tikman natin! Ay, char.
Nagbabayad na ba sila?
Ah, nagiinit na ng ulo.
Halika na. Dito ka. Dito ka. Wala akong upuan. Yun, wala na yung upuan. Madami dyan. Ayun, no?
Anak!
Ayun, dami na. Ba't may camera dyan?
Time up.
Talaga.
Ah! Init everything!
<laughs> Sarap yan.
Nagliliyab!
Sarap. Ah, siya palang binili.
Rice pa lang. Lintik na. Char. Thank you, Lord. Guys, hindi ako makasubo ng malaki pag kayo nakatingin. Mamaya na kayo ha. Bye-bye.